Trending na naman si Miss Lucy Torres Gomez dahil binabalik na naman ang shoplifting incident na nangyari na ilang taon nang nakakaraan. At sinasabi nilang eto na naman ang panira nila kay Miss Lucy Torres at kay Richard Gomez dahil malapit na ang eleksyon. Pero bakit nga ba paulit-ulit na lang na hindi namamatay ang issue tungkol kay Miss Lucy Torres about sa shoplifting incident na nangyari matagal ng panahon? May katotohanan kaya ito kaya hindi makaget over o makamove on ang mga netizens? Ating alamin ang buong katotohanan para matuldukan na ang kwento. Ating alamin. Isa si Richard Gomez sa matin idol na hinahangaan at pinupuri sa Pilipinas bilang aktor. Marami na rin siyang napatunayan. Kaya nga tinawag siyang hunk. Bukod na moreno at gwapo ay magaling pa ito sa sports. Kaya sino naman babae ang hindi magmamahal sa isang Richard Gomez? Kaya naman, pati ang napakagandang asyendera ng Ormoc na si Lucy Torres ay napaibig ni Richard. Mula na magsama sila sa isang commercial ng Lux kung saan ang modelo doon ay si Lucy, nakapartner nga ni Richard. Inamin ni Lucy na matagal niya nang ang crush itong si Richard Gomez at matagal niya nang pinapangarap. Kaya ang kanyang pinagdadasal ay nagkaroon ng katuparan dahil sila ang nagkatuluyan, nagpakasal at nagkaroon ng isang anak. Ang kanilang kasal ay tinawag na Wedding of the Century dahil napakaganda naman ng bride at napakagwapo ng groom. Sabi nga nila, perfect match. Kaya naman sabi nila talaga ay bagay na bagay sila. Kaya naman, ang mga tao ay humahanga talaga sa mag-asawang ito dahil until now ay sila pa rin till the end. At nagkaroon nga sila ng anak na si Juliana, na isa na ring atleta katulad ng kanyang ama. Ngayon ay nakabase si Richard Gomez at ang kanyang pamilya sa Ormoc dahil isa silang mga public servant. Kaya naman dahil malapit na ang eleksyon ay hindi mamamatay-matay ang balita tungkol di umano sa shoplifting incident na ginawa way back ilang dekada na nitong kanyang asawang si Lucy Torres.
Nagsimula lamang sa blind item ang tungkol sa shoplifting na di umano ay merong isang popular showbiz couple na ang asawa ay napakasikat. Tapos ang kanyang asawang babae ay napaka-angelic face at may-ari ng isang asyenda ang kanyang pamilya na nagsasuffer daw from kleptomania ayon sa blind item. At ayon pa nga sa kwento dito ay nasyak lamang daw ang husband niya nang may magsabi na executive sa isang Makati department store na ang asawa niya ay nahuli sa insidenteng shoplifting. Kaya naman daw ay agad na pumunta ang husband niya para bayaran ang mga nakuha nito. At nakiusap nga daw ang asawang aktor na sana ay wag nang i-news o sabihin ang insidente. Ayon pa nga sa kwento, ay hindi lang isang beses kundi paulit-ulit daw na nagsha-shoplift itong asawa niya. Kaya naman dahil sa kahihiyan ay nag-hire na nga daw ng security guard itong kanyang asawang aktor para sa kanyang asawang babae. Para pag kumuha ito ng kung ano-ano ay lalapit na lamang ang security guard para bayaran lahat ng kanyang nakuha. Ayon pa nga sa kwento ay kinumpronta nga daw ng husband niya itong babae about sa nangyaring shoplifting. Kaya naman sinabi nga daw ng kanyang husband na aktor na magkaroon siya o mag-undergo siya ng psychotherapy sa Saint Luke's Hospital sa Quezon City. At ang sagot naman daw ng kanyang asawa is, I'm now seeing a shrink regularly. Ayon pa nga sa kwento, ang blind item came from the scandal sheet section ng political pages of the Daily Broadsheet, The Manila Standard, February two thousand four. At kaya naman ito ay nag-spread na lamang at kung sino-sino na ang nagbalita. Kaya naman nagtrending ito ng panahon na yun. Dahil nga di umano nakalat na ito at kung saan-saan na nakakarating. Napangalanan na nga ang asyendero ang pamilya, kundi walang iba kundi si Lucy Torres Gomez na isang angelic ang kanyang face at asawa nga ni Richard Gomez na sikat na aktor. At nabanggit din na ang department store kung saan daw nag-shoplift si Lucy Torres ay ang Rustans. At ito ay binalita pa di umano ni Ces Drilon at Karen Davila na sikat na mga broadcaster.
At sinasabi pa nga daw na nakatago nga daw ang surveillance camera kung saan nahuli nga daw itong si Lucy Torres na nagkokot nagsha-shoplift sa Rustan. At dahil ibinalita nga ito sa A B S C B N ng mga anchors na si Ces Drilon at si Karen Davila ay napaniwala ang madlang people tungkol sa totoo daw na nangyari ang shoplifting incident na iyon. Kahit na napangalanan na na walang iba kundi si Lucy Torres ang di umanong nag-shoplift, ay tahimik lamang si Lucy at akala niya ay matatahimik at kusang mawawala ang news na ito dahil alam niya daw sa sarili niya na walang katotohanan ito at gawa-gawa lamang. Imbes na mamatay ang balita ay lalo pang lumala. Kaya naman nabalitaan na mismo ni Lucy sa kanyang kaibigan na si Kris Aquino ang tungkol dito. Kaya naman tinanong ni Kris si Lucy tungkol sa kleptomaniac issue. At ang sabi nga ni Lucy ay walang katotohanan yun at kailangan daw makumpronta kung saan nagsimula ang issue na ito. Dahil sa hindi mamamatay-matay na balita tungkol sa kanyang shoplifting incident, ay gumawa na ng aksyon ang mag-asawang Lucy Torres at Richard Gomez. Kaya naman mismo si Richard Gomez gumawa na ng sariling investigasyon at habulin lahat ng taong involved sa spreading the rumor na hindi naman totoo, including newscasters Ces Drilon at Karen Davila. At nadamay nga din ang kaibigan ni Richard na si San Juan Mayor J V Ejercito at sinabi niya si Ces daw ang nagsabi na isang kleptomaniac si Lucy. At nung pinuntahan mismo ni Richard at Lucy at tinanong si Ces about what Mayor J V told them, she admitted talking to Mayor J V about the rumor. Pero sabi niya, she was just checking if the rumor about Lucy was true. At nag-text din siya mismo kay Lucy na all they heard about her was not true. Pinuntahan din at kinausap ni Richard Gomez si Karen Davila to reveal the surveillance tape showing Lucy's shoplifting and arrest by the store guards. Ayon kay Karen, there's no such tape and claimed she was also a victim of rumor mongers. Dahil pinapalabas nga doon sa blind item na kesyo may surveillance tape daw na nahuli si Lucy na nagsha-shoplift, pero until now ay wala namang maiproduce na surveillance incident. Ang mismo ni Richard kung saan nagsimula ang rumor. Ito ay ang walang iba kundi ang The Manila Standard. At ask niya ang editor-in-chief na si Julie Yap Daza to tell him who wrote the blind item na nagsasabi na nag-shoplift ang kanyang asawang si Lucy.
Ngunit kahit ang editor-in-chief ay hindi niya pinangalanan. Hindi niya daw alam kung sino ang nagsulat. Kaya galit na galit si Richard. Imposible daw hindi niya alam ay siya ang editor-in-chief. Ayon pa kay Richard. Ayon kay Douglas Quijano na manager ni Richard Gomez, ang totoong dahilan daw nito ay gusto nilang sirain si Lucy dahil nga gusto nitong mag-run sa kanilang lugar. At for sure mananalo ito dahil nga magaling si Richard as best campaigner. Kaya dito nag-spread ng rumors tungkol nga kay Lucy para hindi ito manalo at masira ito ng tuluyan. Kaya naman napag-alaman nila kasi ang blind item ay hindi naman napunta sa showbiz section of the newspaper. Kumbaga nasa political page siya ng Manila Standard. Kaya dito na nagsimula ang rumors na baka nga may katotohanan na gusto nilang sirain si Lucy para nga hindi ito manalo pag siya ay nag-run. Kaya naman ang ginawa ni Lucy, nagsalita na ito at challenge ang lahat kung sino mang makakapag-produce ng surveillance na kesyo siya ay nahuling nagsha-shoplift ay dinidare niya ito na ilabas kung totoo ito o hindi. At challenge niya din lahat ng mga newspapers, tabloids at mga channel to present the proof that she is really a kleptomaniac. Kaya sa challenge ni Lucy ay wala naman talaga ang nagpakita ng surveillance na di umano'y siya ay nag-shoplift. At para naman matapos na ang isyong ito, mismo ang punuan ng Rustan's Department Store ang nagsasabi na walang katotohanan lahat ng bintang kay Lucy. Mismong presidente na nila na si Bienvenido Tantoco Junior ang nagsalita sa G M A seven S-Files para malinaw ang lahat na walang katotohanan na may insidenteng shoplifting at walang Lucy Torres na nag-shoplift sa kanilang department store. Ayon pa sa may-ari, sinabi niyang there's no truth to this and that Missus Lucy Torres Gomez is a customer of good standing and is welcome in any of our establishments at any time. Dahil sa pagsasalita mismo ng may-ari ng Rustan's ay nanahimik na ang lahat. At ayon nga kay Lucy Torres ay sadyang ganun talaga daw ang mundo dahil pumasok ka sa politika at the same time ay sikat na aktor ang kanyang asawa, lahat ng kontrobersya ay ibabato sa'yo para masira ka. Pero ang importante ay malinis ang konsensya mo at wala kang tinatapakang tao. Kaya taas noo pa rin akong titingin sa buong mundo na malinis ang aking pangalan at wala akong ginagawang masama.